Magandang tanghali, mga kaibigan. So nandito tayo ngayon sa labas ng bahay. Naghanap ako ng talbos ng kamote. So hanap tayo. Ayun, kangkong, halo-halo yan. May talbos din yan ng kamote. So magsabaw tayo ng tinulang isda. So, good morning, preskong hangin, preskong kapaligiran. Hanap tayo dito. Kita tayo dito ng ihalo natin mga ganas ba, talbos ng kamote. Guys, nakakuha ako pero konti lang to, pwede na to. Yan. Tara, pasok tayo sa loob ng bahay. Magluluto tayo ng sabaw na isda. Of course, init muna tayo ng tubig para ilagay natin ang isda na presko. Open the gas. May kalan pa ba? May laman pa. Ayan, umilaw na. So, sibuyas lang, bawang, pwede na. Pwede tayo maraming mga ingredients eh. Tama lang yan, pang simpleng buhay, simpleng ingredients para hindi tayo madali matigok pag maraming mga ingredients. Ganun lang kasimple sa buhay diri sa probinsya, guys, no? So, may sibuyas, bawang, asin, na pwede na, pait na na siya. Kalami sabaw. Paniudto ba karong paniudto na ito. So, unahin natin, naggata muna ako guys kasi gagamitin ko yung gata ng niyog para sa kagang. Sa Manila pa, ang iba alimango, pero sa amin may kagang. Magluto ko kagang po ba? Kagang butang aglubi, tapos talbos ng kamote. Yan. Ano ko muna yung gata para magamit sa talbos ng ihalo sa gata ng mayroong kagang. Yung kagang parang alimango siya. So inuna ko muna yan guys bago yung tinola na isda. So yan na. Sarap ang kagang pag may lubi. Kinuha na ginataang niyog ba. So ito ang the best. Kahit wala, basta mayroon kang ibang putahe, wala, basta mayroon kang talbos ng kamote, pait na na, pwede na na. So konti lang natin nakuha ng talbos ng kamote kaya pa may mga bunga.
Gamay pa ng mga dahon. So pwede na yan, guys. Pag nasa probinsya ka, di na ka bibili ng mga gulay. Basta may tanim ka lang sa labas na bakuran ninyo, pwede na. No? Of course, pakulo na tayo ng mainit na tubig, lagay natin ang isda. Wow! Ilang minuto, lagyan lang kunting Magic Sarap, asin, oh, gulay, oh, tapos na. Yan. Solve ng paniudto. Paniudto pa lang na, guys. Solve ng paniudto na to. Tikman natin.
Sarap.
Wow.